Hi everyone! For today's video, mag-unbox tayo ng aking parcel galing sa Temu. Yung mga toys ng anak ko, tsaka sando. Ayan. Black, nice. And then, meron pa nasa box. Ukulele toys. Wow! So cute! So cute naman. Nakuha ko ito ng free lang. Free lang ito na bit na nakuha ko. Meron siyang ano, yung sa music. Then meron din siyang pang ano, pang tugtog. Yan. Cute. Cute. Bagay ito sa baby ko. Next, ang ating bubble gun. Install bubble gun solution. So cute. So cute. Lalagyan lang siya ng bubble solution. Ayan, oh, may hawakan siya. Matutuwa nito ang anak ko for sure. Yan, may on-off dito. So, ayun, try natin next time. And then, ang slide and swing toy. So, ayan, ang ganda. Next video, bubuuin natin tong slide and swing. So, later na yan. And then, last but not least, yung ano natin, yung na-assemble. Puzzle. Ayan, yung puzzle. Anong gusto mong pwedeng gawin? Ganito yan siya. Ayan. Tapos may manual din siya yung ganyan. So later, bubuuin natin sa next video. Next, yung ating isang parcel. Ito ay binili ko din ito. Kasi yung iba dun sa kanina, free po yung iba dun. Bali, ang binili ko lang dun is yung sando. And then, ito naman. Bumili ako ng bra. Kasi sira-sira na yung bra ko. Mm-hmm. Yes! Ang cute! Sana tama na yung size sa akin. I think kasya na to sa akin. Kasi yung nabili ko before, mas malaki sa akin. Mas malaki sa size ko. O, ito. I think ito, sakto na ito sa akin. Ayan. Nandito siya. Ayan. Ito talaga gusto kong bra. <laughs> Yung nasa harap yung ano. Nasa harapan yung ano niya, lock. O, diba? Ang ganda. So nice! So nice, mga mima. O, sexy ka dyan. Sexy, sexy. O, tatlong piraso na yan, mga mima ko. Ito yung binili ko talaga. Ito yung may bayad. The rest, itong dalawa yung may bayad. Itong sando ng anak ko. Itong sando, tsaka itong bra. The rest ay free na po yun. Nakuha ko siya ng free sa Temu. O, diba? May pag-free si Temu.
Uh, ganda. Mamimili lang kayo sa mga free niya. Ako kasi, yun yung pinili ko, mga toys ng anak ko. Kasi wala siyang toys. Since libre naman, kaya ayun, kinuha ko na. Ganda, mga sis. So, check out na. Code na gagamitin nyo para makakuha kayo ng free. So, go na! Download na ng Temu app. Search mo yung code sa taas. Bye! Yun lang.